Hello! Good morning! Welcome to my vlog. This is Tilap. Uh, ngayon pala gagawa ako ng breakfast. Hindi naman siya ano, yun, meron tayong toast, cheese, meron tayong smoked turkey and egg. Yun lang yung gagawin natin. Tapos, ayun, nag, nag ano ako, melted ng butter. Ilagay ko yung ating toast. Masarap, masarap kasi siya pag i-toast mo sa butter yung bread mo. Yung sourdough yan siya. Sourdough, di ba? Mamahalin. Sourdough. Hindi yan ano, uh, sliced toast. Sourdough daw ang tawag dyan, di ba? Ngayon ko lang alam. Yan siya guys. Tapos baliktarin ko siya para ano, ayan yung ating smoked turkey. Inano ko lang siya, mag-crispy siya. Ayan. Slice ko siya ng maliliit, di ba? Ano, hindi naman tayo mayaman, nagpiling mayaman lang, di ba? Yung mga syempre, kailangan tikman natin yung mga kinakain ng mga mayayaman, di ba? Ayan. Then, mag-fry egg naman tayo. Hindi natin masyadong lutuin yung ating yellow. Hmm. Yan siya guys, di ba? Minsan, tinti, ano din natin, mag-experiment din tayo ng pangmayaman na mga breakfast. Kasi, di ba? Baka mamatay tayo na hindi man lang natin natikman yung mga pangmayaman. Di magpiling mayaman din tayo, di ba? Wala namang problema doon. Basta meron, di ba? Ayan na siya guys. Ipa-fried natin yung ating egg. Then, ayan na. Lagyan na natin siya ng smoked turkey sa ibabaw. Ayan lang, pang decoration-decoration lang, di ba? Hmm.
Para magpiling ano lang siya, mayaman. Charot. Feeling nga lang, di ba? Feeling mayaman yung ano, kinakain. Yan. Mm. Kasi sabi nila, ano daw, dapat daw ano, heavy daw yung breakfast mo, di ba? Dapat break, ang breakfast mo daw heavy. Para kasi buong araw kang gagalaw eh. Para hindi ka ano, hindi ka weak. Kahit sa lunch light na lang at saka sa dinner, huwag nang kumain, di ba? Yun. Ayan na siya guys. Pinapaano ko lang, toast lang yung ating egg para medyo crispy siya. Yan, di ba? Lakas maka ano, maka feeling social. Hmm. Kahit hindi naman tayo social, feeling lang. Nagfi-feeling-feelingan. Di ba? Ayan na. Yan. Yan na siya. Ang sarap ng smoked turkey. Naging crispy siya. Crispy talaga. Yan. Sarap. Sarap, sarap, sarap. Diba? Yung ating yellow, ano pa siya. Half cook lang siya, hindi talaga ito. Ayaw ko kasi ng lutong-luto yung yellow natin. Eh, kung gusto mong lutong-luto, i-boiled mo na lang. Ayan, meron tayo. Andyan na yung toast natin at saka half lang na cheese. Hindi ako masyadong lover sa ano, cheese. Pero kung kailangan lagyan, lagyan. Pero pwede na hindi mo lagyan. Nilagyan ko siya, ayan. Ayan. Ganun lang. Hmm, diba? Sensya na guys, ugat-ugat yung kamay, pasmado. Ay, Diyos ko, pasmado. Alam niyo na kung bakit pasmado. Siyempre, laging basa. Basa ang kamay kasi tagaluto ako, diba? Ang kamay lang laging basa. Yan, lagyan natin ng chili flakes sa ibabaw. Hmm, diba? Yan yung isa na naman. Isa na namang ano, toast natin. Ang sarap ng toast talaga, in fairness. Ang sarap niya. Ayan. Ayan na siya guys. Lagyan ulit ng chili flakes. Diba?
Kung gusto niyo mag-feeling mayaman, mag-invento kayo ng mga pang, pangmayaman na ano, mga pagkain. Wala namang masama doon. Basta importante meron lulutuin, di ba? Kasi libre lang naman dito eh. Hindi naman tayo bibili eh. Libre naman dito, di ba? Kaya, why not? I-try naman natin, di ba? Para at least masubukan din natin kumain ng ganito, o, di ba? Hindi naman talaga natin talagang kinakain yung mga ganito eh, yung mga smoked turkey sa Pinas. Hindi naman tayo kumakain ng nito eh. So, yung ganitong bilhin mo sa Pinas, bili ko na lang ng tuyo at saka gay and kinamos. Diba? Ayan na guys, ang ating final na looks na, final platings. Ayan na siya. Kaya lafang-lafang na tayo. Ayan. Diba? Ganyan lang kasimple. Oh. Pero hindi ako kasi nagkakape eh. Ayan lang kinakain ko kasi hindi ako nagkakape. Kasi pag nagkakape ako, hirap talaga matulog. Hirapan ako matulog kasi hindi naman din kasi ako sanay talagang uminom ng kape simulat sapul. Dito lang ako natuto talagang magkape. Dito sa Kuwait. Yun pala, hindi ko talaga, hindi kaya talaga ng ano ko pag nagkape. Hindi ako, ang hirap matulog. Alas dos, hindi pa ako makatulog. Pero pag ma- walang kape akong iniinom, maaga ako natulog. Tapos mag-feeling social, lagyan daw ng mayonnaise sa ibabaw. Diba? Para meron lang ano, konting looks. Diba? Ewan ko kung anong lasa na naman yan. Hindi ko alam anong lasa niyan. Diba? Yung mga piling, pil, nagpipiling mayaman. <laughs> Kahit ano na lang ilalagay. Diyos ko Lord. Patawad. Tapos hindi pa nakontento, meron pa talagang ilalagay. Diba? Hindi pa nakontento, may ilalagay pa ata. Hmm. Di ba? Yung katulad sa mga ano, sa mga restaurant na mga ano. Ay, Diyos mio. Hmm. Di ba?
Do you wanna know?
Nakikita ba natin sa Pinas ganitong kinakain nating almusal? Hindi ah.
I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because
Diyos ko. Sa Pinas, kontento ka na yung mga star bread, munay.
the sun is up, it's a beautiful day.
Diyos ko, ang sarap nun. Diyos ko, na-miss ko na talaga yun.
My beginning will be as bright as the sun.
Eh dito, saan ka naman makakita ng mga ganit, ganyang pagkain?
Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on Me.
Wala, di ba?
Go and follow your Doesn't matter how far.
Meron naman ditong ano, ayun, may, may pa-ketchup pa si Mayora.
There is so much love to give.
Ayan, may ketchup. Konting ketchup lang.
Something's telling me this time.
Ayan. Hindi rin ako lovers ng ketchup.
Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go.
Nakiki, nakiki, ano lang.
There is so much love to give.
Nakiki, gaya-gaya lang.
Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.
Para meron lang konting ano, touch ng ano,
The one who showed me now and forever.
sauce.
No, you'll never be alone again.
Diba?
All day, oh yeah, all day.
Ayan.
Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together.
Ayan guys.
It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day.
Kaya kung gusto nyong gayahin yung ganyan, nasa sa inyo na yun kung gayahin nyo yung style ko.
As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to your tight.
Pero masarap siya. Kasi naubos ko eh. Ibig sabihin masarap, di ba?
Yes, our hearts can lie, and it feels so right.
Pag hindi mo maubos, ibig sabihin hindi masarap or busog ka na.
It's like your love has gotten to me.
Yun lang yun.
Go and follow your heart.
Eh, naubos ko eh.
Doesn't matter how far.
Ibig sabihin masarap talaga at gutom ako.
I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside.
Ayan.
Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go.
Diba? Natitikman na natin yung mga ano, mga uh, pangmayaman na pagkain, diba?
There is so much love to give. Something's telling me it's right.
Yung mga mayaman may mga bacon, diba?
When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.
Ganun yung kinakain nila umaga eh.
The one who showed me now and forever.
Yung yung toast na ilalagay ano nila sa may butter, diba?
No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
Yan, sarap pala ng ano toast na yan.
Please stay in my arms, boy.
Pero hindi yun siya toast, sa, sa sourdough.
The one who showed me if we're together.
Lahi yung iba, lahi, iba yung toast at saka sourdough.
It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day.
Masarap kasi ang sourdough na bread.
As long as you're in my arms, boy.
Talagang masarap pero masakit sa bulsa kasi mahal din siya eh.
Worry tomorrow for now. You're everything in my day.
Ayan.
I love the way you like a song, you know my heart.
Mahal din kasi siya na bread. Bread yun ng amo ko kaso ano na siya, nasa freezer.
'Cause you know me, know my heart.
Kasi ang mga tinapay dito nilalagay sa freezer kahit kahit ano ilang buwan na pwede pang kainin kasi naka-freezer siya.
You're everything in my day. I love the way you know my heart, yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone.
Ayan, ayan na siya. Kainan na.
All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy.
Kainan na.
The one who showed me if we're together.
Sus, nag ang sarap ng kumain kaso ang tagal ng ano, ng pictorial ng pagkain na to.
It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one who showed me now and forever.
Wala, iba na yung ano ng bulatik ko.
No, you'll never be alone again.
Gutom na gutom na.
All day, oh yeah, all day.
Hindi pa tapos nagpipictorial.
Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together.
Ayan.
It don't matter if it rains.
Kaya guys,
All day, oh yeah, all day.
nagpi-feeling mayaman lang tayo ha.
As long as you're in my arms, boy.
Kasi para at least naman matry natin kumain para hindi tayo maignorante pag ano, pag pumunta tayo sa mga social na mga restaurant. Kaya social talaga. Pwede doon lang sa turo-turo o sa street foods, masaya na ako. Ciao.
Ayan. Breakfast time, diba? Bahalag hilas, basta busog, diba? Ang daming magsasabi dyan, Diyos ko, ang yabang-yabang naman ng mga nilulutong pagkain, ganyan-ganyan. Pakialam ko sa inyo, hindi naman ako nanghingi ng binibili ko dyan. Libre yan lahat dito. Kaya, bahalag hilas, basta busog. Thank you guys. Hope you enjoy. Please like and share. And subscribe my channel. This is Tilap. Thank you for watching guys.